Saan ang asawa mo?
Wala na po.
Wala kang asawa?
Iniwan na. Opo.
Bakit wala nang asawa? Isang taon pa lang.
Niloko na, niloko po kami.
Ah, niloko kayo?
Opo.
Paanong niloko?
Hindi ma, in, pinagpalit po kami sa tiyahin ko. Sa asawa ng tito ko.
Yung asawa mo, inasawa niya tiyahin mo?
Opo.
Ay, paano nangyari yun? Ilang taon ba yung tita mo?
sixty-four po.
sixty-four. Eh, yung asawa mo ilang taon?
twenty-one po. Po.
Pinagpalit niya yung nineteen years old sa sixty-four years old?
Hmm.
Ante mo pa yon. Paano nangyari yon? Tapos parang buntis ka pa yata.
Opo.
Paano ngayon yan?
Hindi nga po ako nagsisisi.
Ah,
Kung ba't po ako nagpabuntis ulit?
bakit pinabayaan ka pa niya? Eh, may anak kayo tapos buntis ka pa.
Ay po niya kasi mag-alaga ng bata. Yung...
Paano kayo mabubuhay ng anak mo ngayon? Saan nakatira? Dito? Ayan mga kababayan, no? May uh, nakita tayo ditong uh, bahay sa gilid or silong ng tulay. At uh, may lola kasi dito mga kababayan na gustong ipakausap yung kanyang apo. Bali parang dalawang pamilya yata to, no? Dalawang hagdan eh. So nandyan? Okay. Samahan niyo ako mga kababayan. Kumustahin natin sila. Bo ay! Angat-angat na yung bato. Baka may cobra dito. Tao po! Hello po.
Opo.
Hi, magandang hapon.
Ito
Kumusta po kayo?
po. Okay lang po.
Pwede pumasok?
Okay naman po.
Ayan. Ah. Ba't ganito yung sahig nyo? Biyak-biyak na.
Wala po. Wala po eh.
Wala. Hi, Lola! Hello po, magandang hapon, Lola.
Bingi po eh, bingi.
Ay, bingi si Lola.
Opo.
Sino pwede kausapin? Ay, ate. Kumusta po, ate?
Ito po, hindi po masyado okay.
Bakit?
May sakit po mama ko.
Oh, asan mama nyo po?
Andun po sa loob.
Andiyan sa loob. Ilang pamilya kayo dito?
Madami po.
Maraming pamilya.
Napapalitan walang mata.
Hmm, gaano na kayo katagal nakatira dito?
Mga ano, anim.
Anim na taon. Tapos hanggang doon, may kwarto yata doon.
Opo.
Ayun ang kwarto nyo.
Sa kanila po. Sa kanila.
Ah, sa kanila. Hello. Kumusta na ang buhay-buhay dito?
Mahirap po ang buhay.
Mahirap.
Opo.
Ay, hello. Ang dami pala. Tapos si nanay nakahiga.
Masakit po eh.
Ano sakit ni nanay?
Pa? Anong sakit ni nanay?
Matanda na po. Pagkabingi na po kasi.
Hindi, si nanay po.
High blood po.
Ah, high blood tsaka trangkaso.
Opo.
Hmm, sige, pwede ba umupo ka, Ining?
Opo.
Yan, para makapag-usap tayo. Yan, upo ka. Ay, sorry, baby. Yan. Ikaw yung nilalapit ni Lola. Ano pangalan mo?
Raquelin po.
Raquelin.
Opo.
Ay, may bata pa doon.
Pamangkin ko po.
Ang pamangkin mo. Bali, ilang pamilya pa nandyan?
Dalawa po nandyan. Siksikan po.
Ha?
Siksikan.
Sik, siksikan. Raquelin, okay lang dikit ko to sa'yo or dikit mo. Ah, ayan, dikit natin. Ayan. Yung hawak mo, anak mo.
Opo.
Ilang taon siya?
Mag-isang taon po.
Mag-iisang taon. Asan ang asawa mo?
Wala na po.
Wala kang asawa?
Hindi Opo.
Tapos isang taon yan.
Mag-isang taon po sa April.
Ah, running one year.
Opo.
Bakit wala nang asawa? Isang taon pa lang yan.
Niloko na, niloko po kami.
Ah, niloko kayo.
Opo.
Paanong niloko?
Hindi ma, in, pinagpalit po kami sa tiyahin ko. Sa asawa ng tito ko.
Pinagpalit ka sa tiyahin mo?
Mm.
Ano yung inasawa? Yung asawa mo, inasawa niya tiyahin mo?
Opo.
Ay, paano nangyari yun? Yung asawa mo, iniwan ka, ang inasawa niya, tita mo.
Opo.
Ilang taon ba yung tita mo?
sixty-four po.
sixty-four.
Opo.
Eh, yung asawa mo ilang taon?
twenty-one po.
Oh. Ay, pwede ba ipahawak muna kay ate? Ayan, para hindi malikot. Ay, nakangiti si baby. Ay, tapos parang buntis ka pa yata.
Opo.
Kailan pa umalis yung asawa mo?
Ang tagal na po.
Eh, bakit buntis ka?
Niniwan po kami ng, ng ano, twenty twenty-four po.
Anong buwan?
July.
So, ilang buwan kang buntis?
Eight months, nagsama po kami ng June, tapos buntis po ako. Hindi na po ako nagkamero ng July.
Ah, so bago siya umalis, nabuntis ka pa niya.
Opo.
Tapos anak din niya sa'yo yung isang taon na baby.
Yung panganay po. Mm.
Ilang taon yung asawa mo?
twenty-one po.
Tapos ang inasawa niya yung auntie mo?
sixty-four, opo.
sixty-four? Ikaw ilang taon ka?
nineteen po.
Pinagpalit niya yung nineteen years old sa sixty-four years old?
Mm.
Auntie mo pa yon. Paano nangyari yon?
Eh, sinabi po ng anak, sinabi po ng anak niya na may nangyari po daw sa kanila. Sinabi po sa kapatid ko.
O, tapos?
Alam, ayaw po sabihin sa akin ng mama ko nang ganun nga po yung nangyari para di po ako nasaktan. Tinanong ko po yung pinsan ko ano po yung nangyari.
O,
May nangyari nga po daw sa asawa ko tsaka po sa tiyahin ko.
tiyahin mo pa mismo.
Ano po.
Tapos ngayon sila na nagsasama.
Opo.
Ay, paano nangyari yun? Bakit?
Nagulat na nga lang po ako nang gano'n na nga lang po yung nangyari sa amin.
So, anong nangyari? Ano reaction mo?
Ayun po, galit na galit po ako.
Hindi kayo nag-uusap ng asawa mo.
Hindi po, tas yung tiyahin ko rin po, di ko po kinakausap.
Hindi mo kinakausap yung tiyahin mo.
Hindi po.
Tiga dito lang din sila?
Opo.
Saan sila banda?
Sa Balanderia po.
Sa?
Balanderia sa malapit po sa ano, Tanay.
May anak sila ng tiyahin mo, yung asawa mo?
Wala po.
Oo. Bakit pinabayaan ka pa niya? Eh, may anak kayo tapos buntis ka pa.
Wala po. Ewan ko po eh.
Hmm?
Ewan ko po, ba't iniwan po kami. Mas pinili pa niya. Ayaw po niya kasi mag-alaga ng bata. Yung asawa ko.
Ah, ayaw mag-alaga ng bata yung asawa mo.
Opo.
Kaya pumunta siya sa sixty. Ilang taon?
sixty-four po.
Sa sixty-four. Tapos ikaw nineteen? Parang ang gulo ah. Tapos yung asawa mo twenty-one pa lang.
Opo.
Bakit? Paano yun? Hindi ko maintindihan. So dapat nag-usap kayo ng asawa mo alang-alang man lang sa inyong anak at saka sa magiging anak nyo.
Hindi na, hindi na nga po kami kinakausap eh.
Hindi kanya kinakausap?
Opo.
Wala kayong ginawang paraan para maging maayos? Wala kang ginawang paraan para maayos?
Wala na po eh. Pinabayaan ko na rin po. Gawa po yung anak niya rin po, sinasaktan pa rin po niya, hinahagis po niya ng sanggol.
Anak ng
Anak po niya, hinahagis po niya sa higaan.
anak nung anak nung asawa mo.
Opo. Tamad po kasi mag-alaga ng bata yun eh.
Eh, ibig mo sabihin, bago kanya maging asawa, may anak siya ring sanggol.
Ayun po yun.
Ay, itong anak niya, yung anak niya sa'yo, pag nandito siya sa'yo, hinahagis niya yung anak niya.
Opo. Opo, tas tamad po magtimpla ng dede. Di po maaasahan.
Oh. Gaano kayo katagal nagsama ng asawa mo?
One year, five months po.
One year and five months. Sa loob ng isang taon, limang buwan, nagkaanak kayo isa, tapos napag-iwanan ka pa ng isa.
Oo nga po eh.
Pa- paano ngayon yan?
Hindi nga po ako nagsisisi eh.
Ah, ah, nagsisisi ka.
Opo.
Bakit?
Oh, ba't po ako nagpabuntis ulit?
Wala na bang chance para magkabalikan kayo?
Wala na, wala na po.
Para sa mga anak ninyo.
Wala na po eh.
Paano kayo mabubuhay ng anak mo ngayon?
Kuya po nagbubuhay sa amin, tsaka po mama ko.
Ano bang pinagkakakitaan nyo dito?
Nagtatrabaho po sila. Minsan po naghahagilap mama ko para po may pangkain sa amin.
Ano bang trabaho ng papa mo?
Wala po kami, wala na po akong papa eh.
Wala ka ring tatay. Si nanay mo na lang.
Wala na po.
Tapos ngayon may sakit, may trangkaso yung nanay mo.
Opo.
Paano yan? Kailan ka manganganak?
March po.
Ah, this coming, ah, malapit na. February na ngayon.
Opo.
So, ibig sabihin, eight months na yan. So, nine months manganganak. Anong nararamdaman mo ngayon na syempre, buntis ka tapos isang taon yung baby mo, dapat katuwang mo yung asawa mo na naghanap buhay para alagaan ka, alagaan yung anak nyo, eh wala siya.
Ayaw nga po. Nahirapan na nga po ako.
Nahirap.
Gusto ko pong matulungan magulang ko, hindi ko po magawa.
Ilan ba kayo magkakapatid?
Nine po.
Siyam kayo magkakapatid. Tapos halos nandito rin kayong pamilya?
Opo.
Hmm, bata ka pa. Hindi ko lang talaga lubos maisip na nagkaroon ka ng anak na isang taon tapos buntis ka, saka ka pa niya iwanan ng asawa mo. Di ba kayo nag-away bago siya umalis?
Hindi po.
Paano? Hindi talaga ako mapaniwala mga kababayan, no? Yung asawa niya na twenty-one years old, tapos tiyahin mo pa yung pinagpalit. Hindi man lang naawa yung tita mo sa'yo.
Opo.
Hindi man lang niya sinabi balik ka dun sa asawa mo kasi kawawa yung pamangkin ko.
Hindi po. Wala pong ganun eh. Wala po siyang ganun na sinasabi.
Hindi mo kinausap yung ta- tiyahin mo.
Hindi po, hanggang ngayon po.
Ano nangyari dun? No? Pero wala silang anak.
Wala po.
Sige. Yan mga kababayan, no? Raquelin mga kababayan at ang kanyang magulang, ang kanyang pamilya na natagpuan namin dito sa silong ng tulay. Kaya lang ito ang problema sa kanya. Umiiyak siya mga kababayan dahil uh, iniwan siya ng kanyang asawa, pinagpalit siya sa kanyang uh, tiyahin na sixty-four years old.
Opo.
E pag-pray mo, Raqueline, na sana makapag-isip ng maayos yung asawa mo, no? Para magbalikan kayo, alang-alang na lang sa anak mo, no?
Opo.
Raqueline, may video kami dito.
Opo.
I-upload namin ito. Okay lang?
Opo, okey lang.
Okay. Baka may gusto kang sabihin sa asawa mo, I'm sure na mapapanood niya to para maging okay ang lahat.
Wala po, masama rin po loob ko kasi po dun, eh.
Masama ang loob mo sa kanya?
Opo.
O anong mensahe mo sa kanya kahit para na lang sa mga anak nyo?
Sana naman po suportahan niya ang mga anak niya.
Sa, kausapin mo siya.
Mahirap po kasi makipag-usap dun, ayaw din na po ng magulang ko.
Hindi, sabihin mo lang yung side mo para map-, kahit na ano, yung gusto mong sabihin sa kanya, mapapanood niya to.
Na ano nga po kasi ako, eh. Naalala ko po yung mga ginawa niya sa'kin.
Ha?
Naalala ko po.
Naalala mo yung
Di ko po makalimutan yun, nananakit din po kasi.
nananakit siya?
Opo. Sinasaktan niya po ako, bagong panganak pa lang po ako.
Paano kanya sinasaktan? Anong mga pinag-aawayan ninyo?
Dahil po sa pagseselos, wala po akong ginagawa.
Nagsiselos siya lagi?
Opo.
Paano nagsiselos?
Tas sinusuntok po ako sa ulo.
Eh, sinusuntok ka.
Opo.
Pero nandito ka lang naman yata sa bahay. Paano pa siya magsiselos?
Di na nga po ako lumalabas ng bahay, eh.
Hmm.
Tas gano'n pa po ang nangyari.
Tapos, oh,
Di nga po ako nagsusumbong sa magulang ko nung sinasaktan po ako.
hindi ka nagsusumbong.
Hindi po. Ayoko po kasi siya mapahamak, eh.
Hmm. Tapos, bigla nawala.
Ayun po. Sumama po sa tiyahin ko, wala na po akong nagawa, mas pinili po niya yun, eh.
Bakit kaya? Ano sa palagay mo? Ba't niya pinili yun?
Hindi ko rin po alam.
Sa tiyahin mo, baka may mensahe ka sa tiyahin mo. Mapapanood din niya to, I'm sure.
Wala rin po.
Hmm.
Ayun mga kababayan, no? Nalaman natin ang kwento ng buhay ni Raquelin at uh, hindi siya masyadong uh, mapagsalita. So ipag-pray natin sana maging maayos pa sila ng kanyang asawa, ano? Basta Raquelin, mag-pray ka lang.
Opo.
Sana maging maayos pa yung uh, buhay nyo.
Opo.
Alang-alang na lang sa ano, uh, anak ninyo ng asawa mo. Kasi mga bata pa kayo, baka syempre kung magkita kayo, sana kausapin mo pa rin para baka nabibigla lang siya. Syempre, sixty-four years old, tapos ikaw nineteen, di ba? So, marami pang pwedeng mangyari. No? Huwag ka lang mawala ng pag-asa. No, mga kababayan, na kapagtaka kasi sinabi niya, uh, pinagpalit siya sa sixty-four years old at ang masama, tiyahin pa niya. So, maaring uh, masakit pa kay Raquelin kaya halos hindi pa siya makapagsalita or hindi natin alam mga kababayan, parang uh, may tinatago pa siyang uh, hindi niya kayang ilabas at this moment. No? So Raquelin, magbibigay ako ng kaunting tulong sa'yo. Sana uh, makatulong. At uh, salamat sa ano, pagkain, pag-interview namin sa'yo. No? Raquelin, no, may five thousand ako dito para sa baby mo. Sana makatulong.
Salamat po, sir.
Mm-mm.
Maraming salamat po sa inyo.
Mm-mm. Kapit ka lang kay God.
Hindi ko po makakalimutan 'to.
Ha?
Salamat po. Hirap po nangyari sa buhay ko po 'to. Maraming salamat po.
Hayaan mo, Raquelin, may awa ang Diyos. Babalikan ka namin dito, ha? Okay. Basta huwag kang mawala ng pag-asa. Mga kababayan, mga kabarangay, share nyo po ang videong ito para sa ganun ay uh, mas makatulong pa tayo. At uh, kami po ay babalik dito para mapag-abot pa kung ano pwedeng itulong natin kay Raquelin, lalong-lalo na ta malapit na po siyang manganak this coming March. Ha? So mga kababayan, maraming maraming salamat po. At syempre, sa pamilyang nandito, ayan, thank you po. Uh, mabuhay po kayo. Mag-iingat po kayo lagi dito.
Opo.
No? Kaya na, medyo nakakatakot dito mga kababayan kasi silong ng tulay.
Ingat din po kayo.
Although ilang taon na rin daw sila. Bakit nga ba dito kayo napatira?
Palagi po kayo pinapalayas sa mga tinitirahan po namin.
Ah.
Kaya wala pa kaming choice, dito na po kami napunta.
Wala kayong sariling lupain.
Wala po.
Okay. Ano apelyido nyo dito?
Gilido Pilyas po.
O ayan, maraming maraming salamat mga kababayan. Daddy Frankie po. Anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Mabuhay po tayong lahat. God bless po.
Pero si masyadong cute.
Malabo na. Huwag ka na tayo, Lola. Okay lang. Oh. Ha? Malabo na mata niyo. Oh, ibigay mo na kay Lola.
Wala po. Nagtatrabaho po.
Sige, Lola. Diyan ka na. Baka masubsob ka pa.
Wala po. Nagtatrabaho po.
Opo, walang anuman, Lola. Sige po. Salamat po nakapasyal ako dito. Thank you po. Ingat ka. God bless, anak. God bless. Sana magbalikan ka asawa mo.
Salamat po.
Opo, Lola.